Turn back time. Not even angels.
Kakambal ko ang panganib.
Mamili ng card. Tingnan natin kung saan tayo dadalhin ng kapalaran.
Cute at maliit na batang artista? Nagkakamali kayo! Hindi ako iyon!
Hindi ka na makahintay na makalaro. Sa wakas, maglilibang tayo ngayon!
May mga gamit dito.
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng tatlumpung segundo.
Natamaan! Nagre-reload. Makintab at makinis na baby.
May tao rito.
Hmm. Kaagad-agad? May four X na scope dito.
Direktang tama. Ang dali-dali. Bago sumapit ang bagong taon, oras na para gumanti sa mga atraso gamit ang firepower.
Pagpapanumbalik ng shield! Astig! May tunog ng drum ang bagong kanta!
Magsimulang magpaputok! Kasing bilis ng pag-reload ko ang pagbalasa ko ng baraha ko.
Bumagsak na lahat? Ah, madali lang yun. Nagre-reload. Bakit ka nagmamadali, sweetheart?
Magaling.
Pinapanumbalik ang shield.
Ah, teka lang!
May grip dito.
Kailangan mag-reload!
Antas tatlo. May grip dito. Antas dalawa.
Mag-ingat kayo rito. Mukhang may plano silang magpaputok.
Nauunawaan ko.
Astig! May tunog ng drum ang inaatake ako! Sasabog na ang tainga ko! Pakiusap! Huwag mo ako tawagin na cute! Pagpapanumbalik ng shield!
Paputukan sila!
May one X scoop dito!
Nagre-reload.
Ah, teka lang! Kailangan mag-reload! May magazine dito!
Hawak ko sa daliri ang mundo.
Antas dalawa!
Walang hindi kasali.
Nagre-reload. Bakit ka nagmamadali, sweetheart?
May grip dito. Antas tatlo.
May grip dito! Antas tatlo!
Dumating na ang bagong tagapaslang!
Gusto mo ang mga bala ko? Nagre-reload.
Astig!
Makintab at makinis na Gabay na mapaghimalang nilalang!
May tunog ng dramang bagong kanta!
Direktang tama!
Iyon na ang perpektong pagtatapos!
Nagre-reload. Maghintay.
Oras na para mag-reload! Babalik ako kaagad sa entablado! Pagpapanumbalik ng shield!
Halika, may tao rito.
Oras na para sa intermission! Kay may gulo rito!
Gusto mo ang mga bala ko?
Humihiling ako ng dagdag na mga kawal!
Bago sumapit ang bagong taon, oras na para gumanti sa mga atraso gamit ang firepower.
Nagre-reload. Maghintay.
Pakiusap! Huwag mo ako tawagin na cute!
Bumagsak na lahat? Ah, madali lang yon.
Oras na para sa intermission! Kailangang mag-reload!
Magaling.
Ah, masakit ang mga benda!
Paparating na ang mga gamit.
Simulan ang paghahatid ng mga airdrop.
Dumating na ang bagong tagapaslang!
Dumating na ang airdrop.
May tao rito.
Natamaan!
Nagre-reload.
Oras na para mag-reload!
Pakintab at magdirektang tama.
Babalik ako kaagad sa entablado!
Ang dali-dali.
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng tatlumpung segundo.
Nagre-reload. Maghintay.
Astig! May tunog ng drum ang bagong kanta!
Na lahat?
Bago sumapit ang bagong taon.
Ah, madali lang yon.
Oras na para gumanti sa mga atraso gamit ang firepower.
Bumagsak na lahat? Ah, madali lang yon.
Mag-ingat kayo rito. Mukhang may plano silang magpaputok.
Walang pagtutol. May tao rito.
Mag-ingat kayo rito. Mukhang may plano silang magpaputok.
Tumumba ang pulutong ng kalaban.
Oras na para mag-reload! Babalik ako kaagad sa entablado! Perpektong nakakasabay ang musikang iyon! Sige pa!
Nagre-reload. Maghintay. Pinagana ang lihim na pagkilos!
Kasing bilis ng pag-reload ko ang pagbalasa ko ng baraha ko.
Umaatake sila! Gusto mo mga bala ko?
Atake mula sa kalaban.
Nagre-reload.
Hindi matatakas ang tadhana.
Maghintay.
Tumumba ako. Iligtas ninyo ako.
Kunin mo iyon! Para sa kakaibang naatake ako! Sasabog ng tahi ako!
Iligtas ninyo ako.
Napatay ang tagapaslang!
Ang perpektong pagtatapos! Relax!
Madali lang yon.
Narito ang ilang musika para gumanda ang pakiramdam.
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng tatlumpung segundo.
Salamat. Gusto mong bumunot ng card. Kasimbil, pinapanumbalik ang shield.
Nagbabalit ng sugat.
Gumagamit ng medkit!
Patapos na.
Gumagamit ng medkit.
Pagpapanumbalik ng shield!
May tao.
Magsimulang magpaputok! <laughs> Pag-atake ng kalaban!
Direktang tatamhin ng bigat ng kapalaran. Nagre-reload.
Nagre-reload. Makintab at makinis na baby.
Oras na para mag-reload! Babalik ako kaagad sa entablado!
Pinapanumbalik ang shield.
Atake mo, lumumba ako. Iligtas ninyo ako.
Magsimulang mag- Nagre-reload. Bakit ka nagmamadali, sweetheart?
Relax! Narito ang ilang musika para gumanda ang pakiramdam.
Salamat. Gusto mong bumunot ng card? Pinapasala nagbebenta.
Oh, tinabangan ako!
Naabala ako.
Bulag ka ba? Bumagsak na lahat? Ah, natumba ako? Imposible!
Oras na para sa interview ni gumagambala sa ritmo ko!
Kasing bilis ng pag-reload ko.
Kailangan magpatuloy ang palabas!
Inaatake! Gabay na mapaghimalang nilalang.
Tulungan niyo ako!
Tumumba ako.
Rock and roll! Hindi mawawala!
Iligtas ninyo ako.